Sniper 155 standard version. Ito po yung pag sinasabing standard version, no, ito ay walang keyless. Ito ay disusi. Ayan. Disusi. So, ayan yung panel niya. Makikita mo yung oras. Ayan, fuel. Push pa natin yung average, yung eco. Yung average ng consumption niya is 45 kilometer. Ayan, average. Tapos yung odo. So, ang panel nito ay walang indication ng battery. So, hindi mo malalaman kung ilang average na yung battery mo, kung pababa na ba o mas or nagcha-charge siya. So, ayan. Ito yung standard version na kulay gray. So, ang Sniper standard version natin ay walang compartment. So, ayan. Wala siyang compartment, wala kang mailalagay na tools. Ayan siya. Kahit ano, wala kang mailalagay, pero mayroon siyang stock na tools dito. Phillips screw lang. <laughs> Phillips screw lang yung nailalagay. So, dahil wala siyang compartment, ang nilagay natin ay top box na U-box. Ito yung alloy box na Aris. Ayan. So, ayan. Nakagandahan dito. Ang nagustuhan ko dito itong kulay kasi kitang-kita siya kahit gabi. Itong kulay ng mags. Ito ay nakaano na rin. Naka-disc brake. Ayan. Nakakaliper na siya. Single piston lang din sa likod. Ito. Ganon din sa harap. Naka single piston lang din. Hindi katulad nung Sniper 155R na keyless na double piston. So, ayun. So, ang issue lang siguro ng motor na to ay kapag maulan, matalsik siya sa mismong angkas mo, sa OBR mo. So, naglagay din tayo ng DC monorack bracket. Yan. Solid na yan. Dati na akong bumibili ng DC monorack doon pa sa Honda Click 125 ko. So, ayan. So, ito, meron na siyang kill switch kapag umaandar. Ayan siya. May kill switch na siya. Ayan. May hazard. Ayan, kung makikita nyo, may hazard siya. May kabilaan yan, may hazard na.
Nagpakabit na rin ako ng Motowolf na holder ng cellphone at sa nagkabit na rin tayo dito kasi para walang, pag may nilagay tayong mga bag, hindi nagagasgas. So ayan, may nilagay tayo dyan. So hindi siya katulad nung 155R na keyless, mayroon na siyang charger. Pwede ka na mag-charge. Dito wala. So ito yung itsura niya. So sa upuan naman, sa upuan nito ay yung sinasabi nilang comfort. Sa tingin ko, para sa akin, hindi siya comfort. Medyo masakit din siya sa puwet natin. Ayan. Ito yung upuan niya. Wala pang binago dyan, hindi ko pa binago lahat. At saka bumili ako nung mudguard para doon sa likod para hindi talsik. Hindi ko lang kinabit kasi parang napapangitan ako kung titingnan ko yung binili ko, parang medyo malaki siya. So hindi ako komportable na tingnan yun na para dyan. So ang ano lang sa motor na to, hindi siya katulad ng mga scooter kasi nagmula kasi tayo sa Honda Click 125. Yung comfort, medyo hindi siya ganun ka-comfort. Pero hindi ka bibitinin sa power ng motor na to. Medyo ma-vibrate lang siya, yung dragging, yung pag umaandar siya kasi manual nga to. Medyo may dragging lang siya ng konti. Hindi siya dragging na katulad ng mga scooter ha. Yung vibration niya lang. Maganda siya, maganda yung handling ng manibela, mabilis isingit. No, nga, lalo sa mga traffic-traffic, mabilis siyang isingit. Parang siyang scooter ng Honda Click 125. Yan. Single piston, caliper, tapos naka-disc brake pa rin. So, ayan yung meron tayo sa Sniper 155 standard version. So, ayan. Pagdating sa gas, mga guy, mga bro, pagdating sa gas, napakatipid niya. Bumiyahe ako kanina hanggang mula dito sa Fairview, sa may LTO ng Fairview. 1 bar. Binyahe ko siya ng 1 bar kanina. Umabot pa siya ng BGC. Pagdating ng UP, Diliman, nagbiblink na yung 1 bar ko. Tapos, binyahe ko pa rin siya. Hindi ako nagpagas kasi wala din ako ng pera. So, ang nangyari, nagbiblink na siya pagdating sa Eastwood, hindi na ako komportable. Baka maubusan tayo ng gas. So, tiningnan ko yung tank niya. Inalog ko, meron pa namang laman. So, binyahe ko pa rin siya hanggang BGC sa may tapat ng Market Market sa One Serendra. Umabot ako doon. Tapos, ang pinoproblema ko kanina naman, yung pabalik kasi medyo malayo-layo yung Shell na pinapagasan ko doon sa may Pasig, sa may C5 ng Pasig.
So umabot din naman siya doon sa Shell ng station kahit medyo ano na siya, wala na halos gas. So napakatipid para sa akin yung Sniper na to. Napakatipid nito guys. Tapos pagka for example nagbi-blink na yung ano nyo, yung one bar nyo, may lumalabas dito na average. Di ko alam kung anong ibig sabihin yun, may lumalabas na fuel dyan, nagka-count siya. So yung na-count niya sa akin nung nagsimula yung blinking ay 20 point something yung umabot. Di ko alam kung anong purpose nun kasi lumalabas talaga siya pagka nagbi-blink yung, kung baga paubos na yung gas mo, may lumalabas na fuel counting dyan. So napakatipid ng Sniper 155 para sa akin. So ayan. Napaka-comfort yung handling niya sa manibela, napakagaan. Ayan. Napakagaan niya. So pagdating sa upuan, hindi siya ganun ka-komportable. Lalo na sa angkas, medyo maliit yung upuan niya. Ayan. Medyo maliit at medyo hindi naman ganun katigas, pero may katigasan din. So ayan. Maganda lang siya sa biritan. Ang ganda ng engine nito. Ang ganda ng pag bumibirit ka ng segunda hanggang tersera, porsera. Ang ganda ng tunog ng engine niya. Para ka na rin naka big bike. Lalo na siguro pag pinalitan mo ng ano, pinalitan natin ng muffler. Ayan, kasi stock pa to lahat, wala pa talaga halos binago. 2 months na to sa akin, magti 3 months na ngayong February. So, ayan yung Sniper 155 natin na standard version. So, ayan. Yan yung itsura niya. So, yun lang guys. Yun lang yung masasabi ko. Ang issue ko lang siguro yung sa gulong. Pagka maulan, matalsik siya. Tapos mataas yung vibration niya pagka umaandar, pag nakahinto ka. Ayan. So, sobrang sulit ng Sniper 155. Ay, pangarap ko to dati. Bago pa ako nagka-Honda Click. Actually, ito dapat yung kukunin ko. Kaso ang kinuha ng tiyuhin ko ay yung Honda Click 125 Sublime. So, mahal na mahal ko rin naman yon kasi kailangan nating mag upgrade. So, ayan. Ito yung nakuha natin. Sniper 155. So, yun lang. Yun lang mga bro. So, wala naman tayong ibang picture dito. Ayan.
Orange, yung decals niya, Yamaha, fuel injected, variable valve actuation na rin siya. So pag binirit ko siya, pag siguro mga half throttle, lumalabas yung BBA niya. Nag-open yung BBA niya. So ayan. Ang top box pala natin ay RS. Nabili ko to sa 01 Moto Cubao branch. So ayan. So yun lang. Maraming salamat po. Thank you.